Aha. Wala na, wala ka ni tingog, oh. Fatal na. Angay nila.
Ano ba to? Ilang lawas.
Eh, uno na ko daw forty-four daw. Ah, ako po'y papasalamat po. At siyempre, sa sa lahat mga tol, mga kapatid ko. So, dumating kayo dito na tulungan natin yung, no? So, ako po yung humingi siya ng tulong mga tol sa lahat ng mga supporters ko, sa viewers ko. So, ito si Elektra mga tol, ah, uh, yung subscriber natin tol, mga nine hundred, no, nine hundred. So, kailangan na namin mga tol na maging uh, one thousand, then four thousand watts hour yung kailangan niya.
Luga, tol.
Ha?
Luga na.
Tol, sunugon to ni.
Eh, sunuga,
Sige, sige.
Sige, sige.
Ha?
sunuga, sunuga.
Tirahin na natin to. Baka dumami pa sila.
Ha?
Siyempre mo pa sunog na.
Tirahin na natin to. Baka dumami pa sila.
Patayin na yan.
Siyempre mo sunog tol.
Today, sunog kayo day.
Eh.
Ito tol.
Ah, na truck na sunog.
Oh, nasa na yung ano?
Kaya ako yung magkasunog ko na ron.
Lighter.
Pagsunog na ano, busog na ko na.
Ha?
Busog ko na.
Muna request nila.
Sunog ba?
Oh, yun mga ka-idol. Inano na namin.
Kay kidney.
Daob ba, daob. Patay na tong dalawang to.
Ano na sila? Eh, ina na mo ko bili ko kidney na. Oh,
Yan, ang bagay sa inyo.
Mga request niyo mga tol na sunugin.
Oh. Oh, yan. Sunog na.
Sabi
Oh, ha. Yan.
Yan, yan ang bagay sa inyo.
Balos na jud mi.
okay man okay man okay
Mo na ipagpahirap ninyo kay ano, forty-four.
okay man okay man wala kay kidney pero delikado lagi mong lihok
Yan, bagay sa inyo yan.
Patay na to. Babaliin kong liig nito.
Eh, eh tol, tama tol, eh tol,
Ah.
Ay, na, tama na.
tama.
Ma, wala na, ma.
Nagagalit pa ako ba?
Aha. Wala na, wala gani tingog, oh.
Delikado.
Wala, patal na.
Tol,
Ugdaw na sila ron. Angay nila.
Yan na, mo yan na wala kay kidney sa kasi igagaw na to ba wala kay kidney ba delikado na yan.
Ano ba to?
Ano lagi?
Mabuto yung ilang lawas.
Ito na lang.
Tapos kisisan, kisisan niya, itong mga taba-taba, ba, lamig ito kaunan ba?
Yung mga ano sinunog ko niya.
Tay, kauno na mo daw forty-four daw.
Ha?
Taba-taba ba, anak?
Kauno na po daw niya.
Na.
Kaunan ba?
Mukaon talaga si forty-four og tao.
Mubalos gyud ikaw bre wa na
Kasing-kasing na lang yun.
Mubalos
kidney.
Mubalos yun eh.
siya, mubalos jud.
Mubalos yun si forty-four
Kasing-kasing na lang ba?
Tol, basila pa yung mga unas tol.
mga dolls.
Ha?
Pa yung mga unas dia.
Tapos di na masunog na.
Grabe no.
Kapoy sakit mo kang kilid mo.
Kini ano na?
Kakainin daw niya ang ano, atay sa tao na yan. Kasi sobrang gutom na po niya.
Eh, mo tuloy. Kuhan ta mo. Hindi lang hindi ko niyo kasi mo kan ba? Ang ganay.
Matay na yung trabaho nimo.
Ito na ito. Ah, ayo. Tol.
Ha?
Oh.
Yan, yung bagay sa mga taong mga ano,
Oh.
Hmm.
satanas.
Oh, si ito ko si kung namimit ko ba?
Hmm.
Ayan mga lods. Sinunog na ni S G.
Namimit ba?
Pero yung katawan nila, yung
Lahat, sinunog na po namin. No?
Namimit naman si Steve.
katawan nila kakainin daw ni Ghost
Ha?
Namimit naman patay na siya
Hunter forty-four.
Yung sa ano, uh, pagluto ng sa uh, kasi sumuka po sa mga ano, ano,
daw. Patay dagan ba? Ha? Wala
Ah.
Ano sa kidney?
ah, patay na yan, S G.
Lakaw na ba yun?
Maho ang humba tol?
Luto na eh.
Luli ko na lapit lapit ko na
Ha?
Luto na.
lapit ko na negosyo ba?
Ah, litso na ron. Matay ko ko katilaw ko ano, matesting na ko no.
Dapat doon.
Testing og kaog kuan tao.
Ayaw day.
Ha?
Ayaw. Masig maanad ka ba?
Mo gani no, yung ngita na ino mulupam, mulupad na ino ko ani tungang gabi noon.
Mangita na hinuon ka. Oh, mangita na hinuon kag tao.
Enggak.
Talaga pag hindi natin gaganyanin sila, baka dumarami pa sila. Ayan.
Yung mga tol, no.
Hanggang sagad na yan.
Sa lahat ng mga nag-request mga tol, ah, sunugin natin yung bang bangkay nila.
Ang bangka
Yan, nasunog na natin mga tol.
sunugin
Kulang ba yung kabayaran mga tol sa ginawa nila sa kapatid ko?
sinunog po namin. Sabi sa
Mga lata mga mga kanya.
Ah, sunog na gyud.
ang nakaraan.
Sunog na gyud na sila ba kayo?
Yan, sunog na ni.
Ay, huwag daw eh.
Kusog na kayong kalayo.
Ha?
Huwag daw.
Eh, tigbasa to.
Oh, imo pa yung tiwasan?
Basa, basa. Eh, tusuka, tusuka.
Ah, gusto na ako nga ma siniguro ba?
Tusuka ba?
Ay, ay.
Sige, tusuka.
Wala, nanggigil gid maayo si Kuano, S G.
Tusuka siya na.
Siblig buhion pa nila ni?
Ah, di na eh.
Ah, wala na na. Di na na mabuhi na.
Ha?
Diyan ko kuhaon god.
Di na na mabuhi.
Ha?
Kuhaon nila. Kamatay. Lang, ano? Balan? Balan na.
Balang na, bubuhi ra.
Uy.
Buhay.
Buhi ra gid bay.
Ha?
Bubuhi ra daghan kay kadaghan may ka kuan nang nana. Kasugat.
Unsang klase na nga, kuan na, agimat na.
Kami kasing kasing god, ilang may kuhan ba? Hindi ah.
Unsang klase na nga agimat ug minute.
Naa na sila mga kuan kuan ba, naa sila gid saligan ba nga. Di gid sila mamatay bay.
Okay ni, di sila Day,
Kani siniguro na gid ni.
Kani siguro na gyud mamatay na gini.
ilig ba ko day? Katong holy water yun, day. Duty ron, ha?
Ay, kayo. Ito nang kuanan ron parang ma, di gyud sila mo buhi.
Bangon.
Di nang bangon ba?
Ayun.
Ba?
Takagawa kini sa isla og kuan.
Ah, di. Pagawas gihapon ta kay naman ang Ginoo nagbantay sa tuwa.
Doon na oh.
Dili man niya tuwa dinautan, tinarong man eh.
Oh.
Ila kay dinautan man ang trabaho nila.
Amen.
Tay.
Amen. Amen.
Ito, tol.
Ato, kaya gamot.
Mahikog na siya, tol. Tol. Mahikog, mahikog siya daw.
Sakit yung likod.
Ayo.
Oh, mahikog siya daw,
Ito daw.
Ayo paghikog.
mahikog.
Ito na ko dai.
Ha?
Mahikog siya daw.
Wala pag-asa dai.
Apit ta, apit ta makauli, makauli kita ni.
Sobrang pagod namin dito para maligtas ka lang tapos mag ano ka, magbigti ka.
Oh.
Huwag naman ganun.
May pag-asa gyud. Paggawas diri.
Ah, so yun mga ka-idol, no?
Huwag mawala ng pag-asa.
Mawala ng pag-asa si ano, forty-four.
Ito yung gawin natin, tol, pag may mahuli tayo.
Sus, ato na lang sa dauban.
Ano ito, magbigti.
Siya ba na to? Dito, dito na to karon.
Yun talagang tama.
Ha?
Ah, nagbaho no?
Yun talagang tama kasi hindi man hindi sila madaling mamatay.
Humot humot.
Humot lagi na, humot oh, humot.
Yun pag naabutan.
Kaya tol.
Humot karon ni.
Ah, lima ho na, mura na ka ng bao.
Yun pag naabutan yun ng mga ano nila,
Humot daw ingon si forty-four.
Ha?
Humot daw.
mabuhay yun.
Humot na daw kayo.
Pag naabutan yun mga commander nila, mga ano yan, mga
Eh, lahat ng, na, may maraming nag-request, tol.
Ayo, ayo kayo padulya kay manimaho bawo kayo ng kuan.
Maraming nag-request talaga pag mapatay natin.
Sa tao.
sunugin.
Pero bilib ako kay Elektra, tol. Kanina, tapang talaga.
Ay, matapang to.
Pinasok niya yung dalawa ba?
Aray ko. Aray ko.
Binaril niya.
Hmm.
Matapang to. Si Litra.
Hinday ah.
Sa bakbakan.
Ipatong ka na sa imo eh.
Ha?
Hinday, patong ka ni.
Patong ko sinday ng tugwang.
Huwag mong ulitin yun hindi kaya kasi naka ano naka sa
Huwag mong, huwag mong subukan.
De.
Bisaya pa nakauna na sa forty-four na maghikog na kayo mo yung patungan.
Huwag mong subukan.
Samot.
Huwag mong subukan.
Masisira ang buhay mo.
Samot ka, sudot tong dugo eh.
Iyon.
De, walang. Sa ano lang yun ba? Sa sobrang miss ko sa
Yan mga tol,
Ah,
kanya ba? Kasi matagal po kaming nag, ano, sama-sama ba?
sa lahat ng mga lahat ng mga request niyo mga tol na pag may mapatay kami mga bandido dito sa Isla Burias, sunugin namin. Kami nag-request talaga.
talagang sunugin.
Kami nag-request. So,
Oh, ito na ang request nila.
So, yun mga idol.
Talagang
Ay, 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 ay.
hindi na ito mabubuhay nila.
hindi na.
Binditahan na to ni. Parang madto sila. Asa man sila? Mahilangit ba? O, ma, impyerno.
Ah,
Yan, may dala talaga si Inday.
Impyerno naman daan.
Impyerno naman idaan kay nagkalayo na.
Asa naman to kung
Uy, holy water ini day.
na.
sige na, sige na.
Yung papunta kami dito, yung sakay sakay kami ng bangka.
Wala pa kung holy water na ba?
Hmm.
Ito lang talaga yung unang baon namin. Yung holy water, holy water, saka dasal.
Talaga yung mission natin, tol. Kaya salamat ko sa inyo, tol, na umabot kayo dito. Pero
Walang problema yan.
ha?
Thank you, idol. Thank you, idol.
Basta gusto natin tumulong sa taong nangangailangan ng tulong.
Uy, okay, okay mo na.
Di, nangita ko sa kong holy water ba? Baka nalaglag yun sa kakatakbo-takbo.
Dito.
Tol, tol, tol.
Uy, nawa na.
Nah, unsa na mo ni.
Sana may trabaho ka, uy.
Takilid na mo nang imong kuan.
Wala man akong huluwi.
Uy, witir daw. Nawala yung witir.
Wait, ay, kumatay ba daw?
Ano tingnan mo?
Kumatay ba?
Witir niya.
Naa?
Kumatay daw? Tingin mo kung saan.
Matay siya eh. Eh.
Ah, patay na na ay, di na na mo bangon.
Ito ko matay daw.
Binabalaan natin si Jojo mga tol.
Bigti siya daw.
Kung makita mo to, Boss Jojo, yung mga video namin. So, unti-unti na nauubos yung mga tauhan mo.
Yan.
So, yung kapatid ko tol, yung nag-trader ito sa amin tol, yung kapatid ko si Cesar.
Kado marami na tayo. Oo, oo. Oo.
Hmm.
Si ama niya ni Alpha.
Alpha.
Ah, yung papa niya.
Oh, pero binabalaan kita tol.
Oh, so.
Ah, uh, Cesar Ghost fifty, kahit kapatid kita pero buhulihin din kita.
Yun.
No? Magbabayad ka sa kasalanan na ginawa mo, no?
Talagang itatama yung mali. Ganyan.
Ito ang mangyari sa mga taong traidor.
Itatama talaga ang mali.
Bininta niya yung kapatid namin, no?
Yay.
Kasi magkapatid kami. Oh, magkapatid kami sa ama, bininta niya para makuha lang ng kidney.
Hindi.
Pero pira-pira yung gusto niya ba?
Talagang sariling ano, interest. Sariling, sarili, sariling interest niya.
Oh. So, makita kita, tol.
Basta makapira lang siya, wala na siyang pakialam kung kapatid ba.
Boss Jojo, magpakita ka. Kasi bababa na kami. Patayin ka namin.
Itatama talaga ang mali. Yan. Yan talagang tama.
Ano yan, tol?
Ano yan?
Ano, ay, hindi, ah,
Tapos ka na, Inday.
Ah.
ganyanan mo ng holy water.
Yan mga tol, no?
Yan mo na, Inday.
So, magaling talaga yung mga kasama natin mga tol.
Oh, ito, lagyan ng holy water para maano yan. Kung sa impyerno ba mo?
May holy water pa si Inday ba?
Talagang inagyan Inday ng holy water mga idol, mga lods.
Pahinga muna tayo, tol.
Okay, sige.
Pahinga muna tayo.
Pahinga muna tayo.
Kahit dito lang tayo mag ano. Pahinga muna tayo dito. Dito tayo mag-usap-usap, tol.
Sige.
Yan mga tol, no? So, alam niyo na mga tol yung mission namin, no? Buwis buhay namin itong ginawa mga tol. So, salamat po mga tol kasi sobrang dami na namin, no? Dito si Elektra, Elektra, si Ed Edwin, no?
Support po sa channel ko.
Yun.
Tol, pasok kayo tol. Dito tol.
Okay.
Ikaw tol.
Ah, mga Lods, paki-support po sa channel ko, Electra Adventure po. Ah, maraming salamat sa inyong pag suporta sa amoa. O nagpasalamat po kog dako nga nagkita-kita na pud ta.
Yes.
Oh.
Thank you tol ha, sa tol.
Thank you, Dol.
So ito mga lods, uh, yung mission ho talaga namin na makita si S J zero one, si Alpha Charles at saka si Gus forty-four ay nandito na mga lods. Uh, nagsama-sama na kami sa awa ng Panginoon. Kaya ako po, ito mga lods, uh, may kaunti akong update. Yung Edwidis vlog ho natin, eh, nasira o yun. Gumawa ako ng bago.
Kasi hindi talaga tayo, tayo titigil sa mission natin na maubos yung mga bandido.
Hmm.
Kaya gumawa ko ng bago. Edwin Adventure mga lod, paki-support mga lods.
Yan. Thank you so much tol. Support natin mga tol.
Thank you mga
Ha? Ito pa.
Uh, so, yun mga ka-idol, no? Uh, good morning po sa inyong lahat dyan. Uh, ito na po ang request nyo sa akin na tulungan ko si Ghost Hunter forty-four. Natupad na po mga idol kasi nagsasama-sama na po kami, no? Uh, anim po kami ngayon. Lahat mga idol. Uh, hanggang dito lang po ang paliwanag ko.
Yan, thank you so much, no. So, yan mga tol. Ah, ako po ay nagpapasalamat po. Siyempre, sa higit sa lahat mga tol, sa Panginoon talaga, no? Sa Panginoon talaga.
yun.
Yun.
So, dumating kayo dito na walang problema, hindi
Yan.
Oh, hindi, hindi po kami nahuli.
nahuli, no? So, ako po ay humingi siya ng tulong mga tol sa lahat ng mga supporters ko, sa silent viewers ko. So, ito si Elektra mga tol. Ah, ilang subscriber natin tol? Mga nine hundred,
nine hundred
nine hundred.
no? nine hundred.
kapila.
So, kailangan na namin mga tol na maging uh, one thousand, then four thousand watts hour yung kailangan niya. So, suportahan natin mga tol, no? Suportahan natin ang atong channel niya. Kasi bago pa lang siya mga tol, no?
Yun mga ka-idol, uh, nag-usap-usap po sila si Elektra, mga idol.
So, Elektra Adventure. Siyempre, si Edwin Vlog, uh, Edwin Adventure, no?
Yun.
So yun ang mga
So, suportahan natin mga tol. Bago lang, bago pa lang siya. Kasi nasira yung channel niya.
puntahan po namin si Ghost Hunter forty-four.
So, angat yung channel niya, no? Kasi napakabait, napakatapang, no?
Uh, dumating na po kami, no?
Napakahumble na tao mga tol.
Nagsama na po kami anim.
Uh, Edwin
Sa awa ng Panginoon
Adventure.
Adventure, no?
Yun.
So, yan.
po, wala pong nangyari sa amin.
Thank you mga idol.
Yung naranasan nila, hindi po naranasan namin kasi nandyan parati si God gumagabay sa amin,
So, thank you so much talaga sa suporta niyo. So, sana tol makalabas tayo dito tol. No?
Yun talaga.
no?
Yun talaga yung
Ah, malaking porsyento na makalabas tayo kasi marami na tayo.
Uh, sa, sa hirap at ginhawa, mga idol,
oh, mas marami,
Mas
lahat ng mga
mas mabuti,
marami, mas oh, mas
Mas
pagsubok dito sa
no?
mabuti.
bundok Isla Burias,
mas safety tayo.
Nandito man si Alpha Charles kanina, pa
Oh, yan.
naranasan po namin.
gulong-gulong siya, ha?
Gulong-gulong siya.
Pero
Tamaan siya sa gilid, no? May tuod ba?
Igo ba?
May tuod.
survive lang po kami mga idol.
Tuod ba bro?
Kitang-kita ko ba?
Ha?
Ha?
Kitang-kita ko ka.
Ano,
Sabi, beli kayo balay.
Ano, ah, uh, nalito ako bakit siya nahinto?
basta mayroong nangangailangan, yun talaga.
Kasi malakas yung pababa niya, eh. Bumulusok pababa. Nalito ako bakit huminto? Pag ganun ko may may kahoy pala.
Magaling to, magaling to tol, magaling to si Edwin, Edwin Adventure mga tol, no? So, magkasama kayo ni ano, Sando, no?
Oh, Sando. Shout out nga pala, Sando.
Yan tol, Sando Adventure, no?
Yun.
Ah, shout out sa iyo tol. Sana bumalik ka na sa pagba-vlog tol, no? Shout out sa lahat ng mga ano, mga kasama namin diyan.
Yun.
So yun mga ka-idol, uh, may pasalamatan pala ako.
Kay Dugan Explorer, Eric Vlog, no? Lahat, Kuya Bert.
Uh, Ate Yuli, uh, shout out sa iyo dyan.
Marami, marami tol, marami makasama natin, no?
Ate Bebe, shout out sa iyo dyan.
So mahal na mahal namin natin yan sila, no?
Uh,
Ayan.
Mahal na mahal natin yan sila.
Yun talaga.
Idol Los, salamat sa iyo.
So ilang beses na yan na ano, nahuli sila pero naligtas pa rin, no?
Uh, yung nagbigay sa akin lahat ng mga tulong, uh, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sa awa
So dito tol,
Sana
ng Panginoon.
sa trabaho natin, buwis buhay natin yung
ay
Okay.
bigyan pa kayo ng blessing ni Lord.
ginawa natin yung trabaho natin.
no?
So basta ingat lang tol.
Yun.
Para may
Ingat lang din, dasal
Yun.
mga blessing pa
Talaga.
para iwas bihag tayo.
na dumating sa inyo. Ang daming mga blessing kasi yung
So hindi tayo basta-basta papasok. Pag nandito tayo sa location, hindi tayo
Oo.
taong naghihirap ay tutulungan po ninyo, no?
pwede basta-basta papasok. Kailangan pagplanuhan natin bawat
Bawat kilos.
Uh, katulad po namin, no?
bawat kilos natin, no?
Yun.
Na
Kasi yung iba kasi uh, pasok ng pasok, no?
Padalos-dalos. Dalos.
pumunta dito sa bundok, no?
Kaya laging nagbihag.
Yun.
So sa akin, no, bilang isang uh, vlogger din, yun yung ma-advise ko sa inyo kasi mga bago pa.
Uh, tumutulong din uh, kayo din, tumutulong din sa amin, mga idol.
Yun.
So binigyan tayo ni God ng uh, utak para gamitin natin sa
Uh, sa buong mundo po, Luzon, Visayas, Mindanao, uh, lalong-lalo na sa mga O F W.
Okay, yun.
Um,
uh, mabuti talaga.
Gamitin sa mabuting paraan.
Willie Espinosa, shout out sa iyo dyan,
So yan lang tol, no? Yung mapayo ko sa inyo tol.
Thank
uh, idol.
So sana
you, tol. Thank you, tol.
Uh, sa walang wa sa walang sawa na
makalabas tayo dito ng
Yun.
support sa akin, Inday
uh, kumpleto, no?
Kompleto.
Adventure, no?
Walang problema.
Ano yun?
Ano yun?
Wala may kurito tol, saba man.
Parang may ibang bisis.
Yes.
Hoy.
Di ba ba nawala?
Dito, alert po tol, alert. Alert.
Ano, ano, ano?
Ano daw? Ha?
Wala mo niya.
Si.
Nawala, nawala sa forty-four.
Di ba ba nawala?
Na!
Uy.
Tol! Nah, yabag yung bataan na ni. Tol! Wala yun ni.
Yun pa naman yung mission namin dito.
Ha?
Wala eh. Tol!
Uy!
Tay.
Bakit inukot naman yan?
Na, nayabag yung bataan na na.
Anak, putik, tiin man eh.
Tol! Yabag yung bataan na ni.
Ano mo magibiyaan nga? Ikaw may babantay na mo.
Alibang na siya daw.
Bakit iniwan mo, Alpa?
Alibang na siya daw.
Ha?
Alibang na siya daw.
Uy!
Pumatay daw siya daw. Pumatay daw siya daw.
Na! Uy!
Nayabag na eh. Tol!
Istorya ba ito kaganina nga maghikog?
Tol! Nayabag yung bataan eh. Ah, man ka!
Eh.
Ay!
Iba na naman problema to.
Di, baka nag-ano lang siguro.
Este. Eh.
Di, baka nag-ano lang siguro. Nagbawas lang siguro tol.
Ah, nagbawas lang. Na ano na ako ba?
Tol!
Nagbawas lang siguro tol.
Na!
Hintayin natin. Baka, nag, hintayin, hintayin natin. Nag, nagbawas lang siguro.
Hmm.
Pasintabi po sa may kumakain dyan. Pahinga muna tayo.
Saan naman to?
Nilabas ko baril ko ko.
Sabi niya kanina, maghikog na lang daw siya.
Ugdaw na siguro na tol, no? Ugdaw na na ba?
Oh, luto-luto na yan.
Ha?
Oh,
Luto na yan.
Luto na?
di amigas naman ko noon nga. Bis, kuan pa.
Magaling pala kayo sa bakbakan tol. Ako, hangang-hanga ako sa iyo tol ba?
Pinaghandaan talaga namin.
Ha?
Kasi pag gusto, basta gusto talaga natin.
Pinaghandaan talaga namin yung
Magaling ba kayo sa martial art? Murang may ano kayo sa martial art, ha?
hindi naman masyado.
Hindi lang, hindi talaga pero
Yan.
Mabuti yan, gamit yan sa ano.
Uy!
Saan eh?
Sino yan? Sino ba?
Saan eh? Saan na? Tao tol, kisa na tol. Saan kabaw saan na? Saan na dia?
Ano to? Mananap? Asa man na?
Mananap.
Masig iro sa man na?
Mananap ano? Pul- Pulse alarm.
Ano nakita mo, sis?
Tao naman yung nakita ko.
Ha?
Pulse alarm siguro yun.
Tao.
Ayun. Check natin.
Baka aswang na yun.
Ay, kumpiyansa. Kumpiyansa kay basig mga tauhan ni Jojo na.
Edwin, wag ka. Wag. Wag dyan.
Parang wala na
Siguro nahanap na siguro ni Alpha yun si ano?
Ha?
Si boses ninyo ni ano?
Hmm?
So yun, mga ka-idol, nahirapan ko din.
Boses ni
Si Andrew na talaga ang
forty-four?
forty-four no?
tauhan ni
Ah, sana.
Ah, si forty-four yung nakita mo, tol. forty-four yung nakita mo.
forty-four yun, oh.
Ay, si forty-four yung nakita ko.
Oh, si forty-four yun.
Ay, kala ko sino.
Ah, thank you Lord.
Tara, puntahan natin.